Guys, nag-try ako magluto ng donut. Umalsa naman siya guys. Umalsa. Try ko gumawa ng donut. Yan siya guys. Dalawang baso ang ginawa ko guys. Yan. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, mga nanonood ng video ko. Wala na kasi akong may reels guys. Mahirap yung katulong dahil nasa bahay lang, wala siyang may content. Wala kaming may content. Ito na yung naluto. Ayan na yan siya. Yan na. Ito na guys, nag-try ko magluto ng donut. Malinis naman ang kamay ko guys. Yan natin ng asukal. Nag-wash naman ako ng hand. Malinis naman. Hindi na kailangan magsuot ng gloves.
Thank you for watching.